Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So short video sharing lang uli para dun sa mga nagko-comment sa atin, nagtatanong na kamusta na raw yung ating timing belt na ikinabit. So makalipas po ang ilang buwan, di ko na matandaan kung kailan ko ito ikinabit. So ilalagay ko na lang dito sa baba yung kung kailan natin siya ikinabit, reviewin ko. So makalipas ang ilang buwan na yan, ito na siya ngayon. So hindi ko na ipinakita kung paano magbaklas nito kasi may nauna na tayong video kung paano magbaklas ng ating timing belt cover at paano i-check itong ating timing belt. So ngayon, ito na yung hitsura ng ating timing belt ngayon. So ayos naman siya. Yan. Yan na yung kanyang pinakangipin. So ito na yung ating timing belt. Nawala lang ng konti yung kanyang tatak, nabura na ng konti, pero may tatak pa rin. So normal lang naman yung mabura kasi sobrang init nito. Tsaka ayan, ito yung ating timing belt na Sun brand. Ayan. So ayos pa siya, ayos na ayos, parang hindi nagluma, mukha pang bago. Ayan, maganit pa rin yung kanyang pinaka rubber. Ito may mga mark lang na ganyan, normal lang yan kasi bakat yan ng ngipin, pero hindi naman siya makintab. Pagka ang timing belt ay yung makapit, parang bagong goma. Ayan, yung itsura ng ating mga gulong pagka bago, ganun siya. So maayos ang kondisyon niyan. Pero pagka ito'y makintab na, tapos may mga crack, tapos may mga bitak doon sa ngipin, yun, kailangan ng palitan. So nga ngayon lang natin na gawa ng video kasi ngayon lang natin siya uli na i-check. So chinecheck ko naman siya every 2 months. Yan. So ngayon ko lang siya nagawa ng video kasi naalala ko yung may nagko-comment sa atin, no, kumusta itong ating timing belt. So ayan. So ayan lang. So, para lang dun sa mga nagtatanong kumusta na yung ating nilagay na timing belt. Ito, ng Sun brand. So ito po siya, ayos pa. Ginagamit pa po natin. Ayan. So sana magtatagal pa ito.